Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. Ayan. Yung yelo dito na to. Ayan. Gabundok na ang yelo rito. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga yelo, yung mga snow na namuo, nagkaipon-ipon, eh hindi na kaya ng mga company na anuhin dahil hindi natutunaw. Kaya ang ginagawa nila, tawag dito, binubulldozer tapos niloloader. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, yan yung mga snow na buong buo na siya mga papa, no? Yan yung mga snow na naipon, gabundok na yung mga snow na naipon. Tapos hindi na kasi nila kaya sa sobrang dami, kaya ang ginagawa, ikinakarga doon sa dump truck. Ayan. Kinakarga doon sa dump truck para itapon. <laughs> Meron silang paglalagyan yan. Ayan, oh. Kinakarga sa dump truck. Ayan. Siguro mula kanina nakapila-pila yung mga dump truck eh, oh. Pila-pila yun sila. Siguro hindi lang siguro 20 balik na yung mga yan. Ito yung truck natin. Kasi galing tayo sa company na yan, nag-unload tayo. Ito dito kinayod na to. Kaso matigas pa rin yan. Hindi na ano lahat. Matigas pa rin. Ayan. Pila-pila sila yung mga, ayun pa, oh, mga dump truck. Kinakarga dyan yung mga yelo, yung mga snow. Mga snow na nabuo kasi matigas na to eh. Ayan, oh, matigas na. Ayan. Para na siyang bato. <laughs> Para na siyang bato mga papa. Dito yan, binubuldozer nila dito. Grabe lamig. Ang weather ngayon dito, minus 11. Minus 11. Ayan. Diyan tayo galing. Diyan, nagpa-diskarga tayo. <laughs> Ayan, truck natin, marungis na. Dito magandang bumiyahe kasi malapit sa bilihan. Ayan, yan. Bilihan yan dyan. May mga kotse na yan. Yung building na yun, bilihan yan doon. Bilihan. Woohoo. Lubog pa rin. <laughs> Lubog pa rin yung paa natin. Kasi hanggang dito lang yung pag ano, nung ano, lubog. Yung mga paa natin nakalubog pa.
Ayun, bilihan yun yung co-op na yun. Co-op. Puno na yung isang dump truck. Ito naman isa kinakargahan. Babalik yan mamaya yun. Nakita nyo yun doon? Gabundok pa yun doon. Gabundok pa yun. Gabundok ng yelo. Binubuldozer nila. Walang puknat kasi ang pag-ulan ng snow. Tuloy-tuloy pa rin. Kaya hanggat hindi umuulan, hindi sila natutunaw. Eh, buti sa pwesto natin, eh, nakayod na, kinayod na, nilagay na dito sa gilid. Kaya makakarangkada tayo mamaya. Sige mga papa, bye-bye. Ganun mga papa ang snow dito, ano? Ganun kalamig. Talagang naninigas. Ayan, truck natin, no? Katatapos lang natin mag-unload. Sakit sa kamay. Ayan, katatapos natin mag-unload doon sa company na yon. Yun, may mga nagdidiskarga pa doon. Katapos lang natin. Ito yung truck natin. So, thank you mga papa. Bye-bye. Ingat. God bless. God bless. Ingat sa biyahe.